Hi guys! Tara samahan niyo akong itry itong lechon ng mga artista, politicians at mga sikat na 5-star hotels na almost 20 years na at sobrang nakaka-inspire pa yung story ng may-ari. Na dating taxi driver pero tignan mo naman ngayon. Ang pinakamaraming nagawa nila sa isang buong araw, 300 orders ng isang buong lechon. At hindi lang yun, premium quality at affordable pa dahil ultimo lechon nila naka-aircon pa. Ito ang Java's Lechon Baboy at Baka na located lang sa may Aguinaldo Highway, Imus, Cavite. 2005 daw nang magsimula sila at one of the first lechonan nga daw dito sa may Cavite. At ang nakaka-amaze pa dito guys, sobrang linis ng buong lugar nila. Sa kanila kasi umu-order yung mga sikat na 5-star hotel sa Manila. Eh sobrang mga mahihigpit daw yun, na lagi daw nagche-check dito sa site nila kaya tingnan mo naman ultimo mga baboy nila naka-aircon pa dito. Ganito daw yung ginagawa nila para masigurado na hindi nila langaw yung baboy nila. At kahit itong area nga kung saan sila nagpapak eh napakaayos talaga. Kaya no wonder, tingnan nyo naman yung mga order sa kanila everyday. Grabe sa dami yung niluluto nila ng sabay-sabay araw-araw.
<laughs> Balat ulit with suka. Mas lalong sumarap. Bagay na bagay sa suka. Nakita nyo kung gaano kalambot at juicy? Wow! Grabe sa lambot. Oh, naghihiwalay. Siguro kahit wala kang ipin, kayang-kaya mong kainin to.
<laughs> Literal na putok-batok. <laughs> Melts in your mouth. <laughs> Ang sakit sa ulo. <laughs> Putok-batok. Pero masarap. Tsaka minsan lang naman, Pasko naman eh. <laughs>
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!